Yan po ba ang pinakaasad, pinakapatos? Hmm. Tapos ito na ho yung ating isda. Hmm. Bali ito na po yung ating paraan po ng pag-iimbak. Oh, yan. Ito po ay bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Aabangan po natin yung mag-isda at tayo bibili ng pang-ulam natin sa pananghalian. Yun, oh, doon po. Kalalampas lang po doon, eh, dating aabangan doon. Yo! Uh, uh. Yan. May mga dumaraan din po dito sa atin na magtitinda. Minsan nga ho eh, yung ibang taga-bukid, may mga dalang lutong ulam, oh, ay pwede rin po tayong bumili pang madalian po ba. Ay ngayon isda ating aabangan po. Yan. Maigi rin po sa ating tanghalian. Dito na muna tayo sa puno ng kahoy. Yun lang po ate kubo. Maigi rin po yung iba aking isasaing sa suka. Yung, at yung po naman natagal din pag isinaing. Dito po tayo, ah, sarap dito, presko. Hintayin na natin. Ganda ng panahon ah. Bali dito po natin babantayan yung mag-isda at kasi dito lalabas ay. Oh. Chuchu. Are po yung may kwento uli ako sa inyo ano. Are ay galing pang ano, Mindoro aring kwentong aray. Ano nga ba? Ah, hindi ko ho alam kung may kaibigan ho akong taga Mindoro ay. Ay, yun daw ho ay ganito, kumbaga sa tabing kalye, syempre, may tindahan din, di kumbaga kagaya tulad ho natin ngayon, tayo mag-aabang ng isda, ay magtiyo, ay siguro ay isang oras na ay wala pa rin nadaan mag-isda. At inaabangan nga nila pang ulam na isda. Pero may tindahan po naman sa katabi, ano. Sabi daw ay pamangkin, ikaw din la ay mag-aabang ng isda, ako ipag-abang mo na rin. Kahit anong, sabi tiyo, ano po ba isda ang gusto mo? Ay, bahala ka na, kahit anong isdain. Ay hala, sige. Pero yung, yung tiyo naman ay may tindahan, ayaw bumili ng ano, ng ibang pangulam at gusto nga ho ay isda ay. Ay di, um, yumagyag na ho yung tiyo papuntang looban at siyempre dito yung daan ano. Ay di yagyag na yung tiyo. Sabi ba pag di ngayon ho ay tumalikod laan yung tiyo pagkalapit na sa bahay nila ay kasunod na rin yung pamangkin.
Ano ho? Sabi pamangkin, may dumaan na ba agad? Abay tiyo, yari na agad yung isda. Ay walang ang ginawa po pala naman nung pamangkin ay bumili agad ng dal dalawang latang sardinas. At sabi tiyo, arin na ang binili ko. Eh sabi walang hiya ka pamangkin, ako isang oras na doon nag-intay. Ay ayaw ko nga ng sardinas at gusto daw na yung sariwang isda. Ay isda, sabi naman tiyo, kahit anong isdain. Ay wala daw nagawa yung tiyo. Nagsabi, pambihira rin pamangkin kong aray. Ano ho, yan, haba po tayo naghihintay, kaya kinukwentuhan ko. Ay sabi, ay ano gati yung laman ng sardinas? Ay isda. Ay sabi, ay wala na nagawa. Kaya sabi ay, ibig ko sabihin na isda din daw nga naman yung nasa loob. Ay di tinanggap na lang ng tiyo. Iano ko naman pamangkin ay, ay ako umay na sa sardinas. Ay sabi, ay isda din naman ito tiyo. Ay di, nangyayari yun po yung totoong buhay. Ay di kumbaga tinanggap na lang ng tiyuhin na yung sardinas, oh, at wala nga ibang uulamin na ay. Sabi maigi pa pamangkin ako ang nag-antay, ikaw pala nainip agad. Sabi bagay, ako mag-aantay doon sulot, mag-aantay lang ng isda. Ah. Ayun, kwentong ano po, hindi ko matandaan kung anong bayan ni Kuya Claudio. Ah. Ano ho? Katahoy din nag-abang na. Ay na, na tao, nabusina na. Oh. Kalalampas lang ho ay. Hoy, ano isdain yan? Ano isdain?
Yang dilis, Saramulyete, Bangos, Gulyasan.
Pabili. Doon sa tabi.
Sa tabi, busing.
Oo, doon. Baka bigla may dumaan na yan, oh.
Para hindi nagbago sa
Oo. Gulyasan. Yan, dyan na, oo, para nasa tabi tayo. Malalaki kayong gulyasan. Ano nga bang gulyasan?
Ayan, busing, sa likod. Yan.
Ano bang luto nung gayan?
Abay, ari gagataan mo. Ah.
Nata, paksiw.
Sasaing mo muna, saka mo gagataan, busing.
Ano nga kaya?
Maganda.
Magkano ba abutin ng isang piraso niyan?
Titimbangan natin. two forty ang kilo, busing, ay.
Ano pa bang iba yan, no? Ano pa itong iba?
Bangos. Yan, bangos, sa kulay blue.
Ano naman? Pero mas tatagal yung isa, ano?
Ay, oo. Parehas naman yung tatagal.
Sa, sa, hindi sa sinaing.
Anong isa, pwede mong isaing at saka i...
Hindi dito na, mas matagal ito.
O
Sabagay, mas tagal buhay
Isang,
yan, at masarap pati yan.
yan.
At kahit yan ay gataan mo pagkatapos mo isa.
oh, isang, kahit malitlit lang. Ah.
Ari, okay na rin.
Oo. May matalas ka bang panghiwa?
Ayun lang, wala kami dalang kutsilyo, busing.
Agi, ako nang bahala. Ah.
<laughs> Oo.
Yan ay pinaninipis, ano?
Hmm.
Ay, hala, sige. Magkano ang aabutin?
one forty-five, busing.
Bawas.
Wala, one forty na lang.
Ala.
Ganun ako, madali akong kausap.
Maganda. Nakabinta naman kayo sa dulo.
Meron naman.
Ah, talaga.
Kahit yan lang kami sa bunga.
Sa tu- bago sumapit ng tulay.
Sa tuloy namin, no?
Oo, oh, doon ka nagpapabira sa tulay, ano?
Mm-hmm.
Mm. Dami ng binta, ah. Nagbibinta yan, oh.
Oo.
<laughs> Tuwing anong araw ba kayo dumadaan?
Sa araw-araw kami napunta dito.
Oh, araw-araw baga. Sige ha.
Thank you, bossing.
Salamat. Oo.
Thank you.
Ayos na rin. Ginataan na, no.
Oo.
Sasaing muna. Salamat.
Muna.
Oo.
Naay po, naka dali na tayo ng pangulam. Dito nga ho minadaan. Sabi ko sa inyo. Yeah. Ayun po, ngayon po na may kukuha tayo ng kamyas po dun sa kahanggan, no? May dala na ho tayong lalagyan. Parang masarap din po na puso ng saging, ano? Yan, may dala na ho tayong lalagyan. Ano, ganda po ngayon ng panahon, oh, yan, oh. Ah, ay, talagang pakteng na pakteng ang init. Gagawin po natin doon sa ating isda ay isasaing ko muna. Oh, lalagyan natin ng kamyas. Pag may kamyas, oh. Tapos noon, ay di iba pwede po natin istakin. Oh, medyo tataga haba-haba pa baga ang buhay nung pangulam natin. Yan ho. Meron ho din sa kahanggan kay Kuya Udong. Titingin tayo. Masarap din yun ay ginatan ay na may puso, ano po. Hindi tayo makikiraan. Aba, taas pala naman na rin. Sobrang taas. Ay, Diyos ko po, taas. Wala ka dito ang puso. Nalaglag din ata eh. Ay, naay ang kamyas. Diyos ko po, pagkakasarap na rin. Aw, kapal. Ah, ah. Ay, talagang, oh. Yan, andyan na po tayo sa puno ng kamyas. Oh. Ari po hindi amain. Oh. Yan. Mm. Ah, ah. Ay, ang pagkadami nga, pag bumunga ng kamyas. Oh. Diyos ko po, kapal. Oh. Ah, ah, ayan ang dami. Nakakatuwa. Ah, ah, ay, umamimili tayo. Mm. Yan pa po, oh. Ah, ah, pagkadami. Ayan, oh. Ah, ah, ay, maasim-asim tayo na rin, oh. Kapal. Yan, baka po kayo mag-aano ng isda. Yan, ang sarap na yan, oh. Manding kahoy ako napakahilig diyan. Siguro pupuno, pupunuin natin na rin huwong. Mm. Mm.
Yan, nagdala na ho tayo ng lalagyan, ano. Isang puno po din yan, oh. Ah, panalo na. Oh. Ito yung pinapatuyo sa ibang lugar, oh. Hmm. Ang pagkadami bunga. Tagkamyas. Hmm. Hindi nga po ba ito yung ano? Istasyon ano ng bus ah. Ah, ng train, <laughs> ng bus. Kamias Station. Santol Station. Hindi ko memorya ang ano ng station ng ano eh. Nakasakay na rin ho tayo ng train ay di hindi madalas, para mga tatlong beses pa lang. Hindi ko na ho matandaan, baka naman pala nakaapat pala ano. Dalhin na natin to. Sayang. Balintawak Station. Anong nga bang kasunod na Balintawak? Father ano yun? Meron pang sa likod ng so, North ah North Cemetery. Father Paura nga po ba yun? Kayo, kabisado nyo ho Manila ay ano, hindi ho natin gaano ano. Meron pang ano nga ba yung isa pa namin dinadalhan dati ng buko? Libertad naman ay Pasay eh. Napakwento na sa station ano. Yung kasunod ng Blumentritt Station, ano nga ba yun? Pagpapuntang Divisoria. Ah, baka po ayos na. Ari ano oh. Ari isang lugar, masarap kuhain na yun. Taas naman. Hmm, Diyos ko po. Mm-mm. Ah, labas ang tunay. Labas ang buhok. <laughs> Yun ang nakita ko eh. Diyos ko po. Maalala ko na yung station. Mm-hmm. Ah. Ah, ah. Bakit ng lalaki?
Are, isang luwig oh. Luluwigin natin. Ay, kapos naman. Mm-hmm. Yan na po yung ating kamyas. Andito po naman tayo sa labak na area at ako nahanap ng puso. Ay naay yung pagkalit-liit. Pwede na. Ari, ano po? Puso ang usapan na. Oh, ah, ah. Tira pa ng bagyo. Mm. Oh, ay. Oh. Susubukan natin ito. Pag may makikita pa tayo. Yan nga naman ano. Titingin pa ho tayo dito. Masarap din yung lagyan ng ganari. Uta mo. Pwede ari ano po. Ginatan ah. Ating gagatan yun ah. Mm. Yan oh. Ito ka explore natin na yun. Ah, sarap nito. Mm. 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 Talbos. Ah, wala. Tinira ari. Baka may puso pa rin buhal na rin. Oh. Wala din. Yung pa po yung isa oh. May naispat pa tayo isa. Yun po, kita niyo po ba yan? Oh, malaki-laki yun. Ating bubundulin. Psst, yan, daga, daga. Huh, huh. Parang may mabait din eh. Huh. Din eh, uy. Hmm. May puso talaga sa taas na may talo ka pa oh. Yun oh. Susungkitin po natin. Ari yun oh. Sabi Chuchu, baka mabagsakan ka. Yan oh. <laughs> Yari. Ako'y nagmana sa'yo. Hindi hindi magbabago. Mm-hmm. Tahan Chuchu, ate puso. Ay, ay, panalo na ho, ari oh. Ganito ho dito oh. Mm.
Aba, ay ari talagang sa totoo laang ho. Oo. Libreng-libre na. Sa syudad po ito bibilhin. Oh, mapera tayo may tanim na puno ng sili. Bale, ito na po yung ating isda. Oh. Yan oh. Hindi kita manino. Tapos ito po yung ating kamyas. Kamyas. Ating pong papatasan muna sa ilalim. Oh. Aasadan. Yan po ba ang pinakaasad? Pinakapatos. Hmm. Tapos ito na ho yung ating isda. Hmm. Yung mga gilid. Ito po yung paraan din ng pag-imbak po. Ito yung parang pwede rin nating imbak ay. Hmm. Yan, oh, sarap po niyan. Oh. Yan, kung kayo po yung mahilig sa anong tawag dyan? Sa kamyas, ito na po ang pagkakataon natin. Tapos, lagyan natin na rin bawang. Hmm. Panalo. Yan po may bawang na. Kasunod ay sibuyas. Paminta. Masarap yung madami din paminta. Asin. Lalagyan na natin ng tubig.
Konting tubig po. Ah, quality na po yan. Bale, ito na po yung ating isda. Tapos ito po yung ating mga gulay na libre. Yan. Oh. Yan, masasabi ho natin na marami pa rin pong pwedeng maging libre dito sa bukid po. Yan, tapos ito po naman yung paraan ng pag-imbak uh, natin para mas tumagal o humaba ang buhay ng ating isda po. Oo, yan, sasalang na ho natin ito. Mm. Yun. Para maimbak, ma-stock sa pamamagitan po ng kamyas. Salang na po natin. Oh. Yan po ay ginanga, gagangahin. Yan po ay pwedeng direktang pang-ulam na or uh, pwedeng lahukan pa ng gulay yung iba po. Oo. Yan. Bale, ito na po yung ating paraan po ng pag-imbak. Oh, yan. Ito po ay sana namin nakapagbigay ano sa ating lahat. Ano po, na pwede pala tayo mag-imbak ng pagkain kung lalo na po tulad nung ganitong tayo nasa bukid. Oh, yan. Ito po ang mga ginagawa namin paraan. At kung mas may alam pa naman po kayo, magbigay po kayo ng mag-comment po kayo para ibahagi pa natin sa next episode. Oh, yan. At kung kayo po nasa probinsya, ay may mga makukuha po tayo mga pwedeng libre-libreng gulay. Oh, yan. Probinsya or bukid. Ito na po ang ating episode na ito. Salamat po sa inyong pagsama. Ayun. Ito po ay ready to eat na rin. Oh. Bye.